To watching today's most talked about T V show on Pinoy Big Brother Season two. Mga kapamilya, let's all welcome our latest evictee mula sa bahay ni Kuya from Las Piñas, Bodie! Your parents, your mommy Lynn, and your daddy's here. Go, your family! Go to your family. Bodie, you have proven yourself inside the house, and you have been a good housemate. We are very, very proud of your transformation inside the house. If there's one thing na hindi mo mali, Mommy, you're crying. You, you missed your son so much, and your sister's here. There you go. Oh. Na-miss ka talaga nila. Bodie, if there's one thing na hindi mo malilimutan sa pagpasok mo sa bahay ni Kuya, what would it be?
Mm, siguro yung ano, yung... Oy! Ay! Ay, wag ganyan, wag ganyan! Okay, ah, siguro ano, yung pagpunta ko dun sa Haunted Island, sa Scuba, yun siguro.
We're very proud of you. Maraming salamat sa pagiging bahagi mo ng Pinoy Big Brother Season two. At narito, babalikan natin ang ilan sa mga di malilimutang pinagdaanan mo.
Bodie Cruz, mula sa isang tanyag na pamilya na may komportableng pamumuhay. Pumasok siya sa bahay ni Kuya upang may mapatunayan.
I don't want people to think na nakukuha ko lang yung mga bagay because of my dad.
Pero bago niya man ito matupad, kinakailangan niya munang makibagay sa mga taong ngayon lang niya makikilala.
Hindi po talaga ako komportable na nag-share po kasi yun nga po kumbaga, maano po ako magbigay ng trust sa tao.
Kaya na makapag-adjust unti-unti ng lumabas ang masayahing personalidad ni Bodie.
Na-feel ko po na kumbaga wala na akong problema na sa pakikisama sa kanila. Parang nakahanap ako ng mga tao na parang kapareho ko na mas gustong tumawa.
Pakigamot naman po ako. Sige, may sakit po ako.
Kinailangan din niyang mamuhay mag-isa, malayo sa mundong kinalakihan niya. Sa one hundred twenty-six days na paninirahan sa loob, sinubok ni Kuya ang mga kahinaan ni Bodie.
Ikinalulungkot ko, nabigo ka sa iyong task. Ang pagiging direktor ay hindi isang individual pursuit lamang. It is a collective effort, Bodie. At doon ka nag-fail.
Pero hindi pinalagpas ni Bodie ang patunayang kaya niya ang mga hamon.
Sobrang halaga po sa akin ito kasi symbolizes na rin parang growth for me. Kung sasabihin niyo po na give up po, hindi ko po, hindi po talaga sumagi sa isip ko kanina.
Mula sa pakikisama sa iba
Hindi ako gay! What? Hindi ako gay! What?
at sa pagkakaroon ng espesyal na relasyon sa isang kasama.
Minamahal kita nang di mo alam.
Sino ang iyong pinakamahal?
Si Gian po.
Mula sa pagiging isang fan, tinahak ni Bodie ang buhay ng isang tunay na housemate. At dito nalaman niya na ang buhay ni Kuya ay higit pa sa isang laro. Ito ay isang karanasan na huhubog at magpapatatag sa kanyang pagkatao. Bodie, housemate.
Bodie, maraming salamat sa pagiging bahagi mo ng Pinoy Big Brother Season two. At ngayon naman ay tatawagin ko muna ang representative at ang ating partner mula sa S G B and Company para ibigay sa atin ang kompletong tally of votes. Mister Ante? Mga kapamilya, hawak ko ngayon ang percentage of votes. Maraming salamat, Mister Ante. Ang babasahin ko ngayon ay percentage of votes ng limang housemates, pero hindi ko muna ho maaaring sabihin kung sino sa kanila ang nakakuha ng alinman sa mga botong ito dahil ilang saglit lamang po ay magpapatuloy muli ang botohan. Here we go. Bodie, come here. Housemate number one got twenty-four point five five percent of votes. Housemate number two got twenty-one point nine eight percentage of votes. Housemate number three, twenty-one point seven zero percent. Housemate number four, nineteen point three one percent. And Bodie, you got twelve point four six percent. Pero bago ang lahat ng yan, mga kapamilya, nais po muna naming magpasalamat sa inyong lahat. Dahil, dahil ang eviction na ito ay ang nakakuha ng highest number of votes to beat our season one. Kaya sa lahat ho ng nakilahok at bumoto, maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po at ngayon na nakilala na natin ang ating Big Four na sina Bea, Gian, Nikki, and Wendy. Muli po natin bubuksan ang botohan. Voting is now officially open once again. Bumoto na kayo kung sino ang Ang karapat-dapat maging big winner ng Pinoy Big Brother Season two.
Nakita niyo na ho ang resulta ng botohan. Karapat dapat nga ba ang housemate na nakakuha ng pinakamababang boto? Huwag niyo hong papabayaan ang inyong posibleng maging big winner. Itodo niyo na ho ang inyong suporta at pagboto because you only have less than forty-eight hours to vote.
Less than forty-eight hours to vote at mga kapamilya, bukas naman ay huwag na huwag niyong palalampasin dahil earlier time slot po ang Pinoy Big Brother. nine thirty ay mapapanood niyo na ang teleserye ng totoong buhay. Pagkatapos po yan ng walang kapalit. At hindi lamang yan, matutunghayan natin ang housemate na namiss nating lahat from Slovenia. Kaya't pakaabangan ninyong lahat yan. Edwin Tan, Safe Clear Careline Cosmetics, Blue Water Spa, Blooming Skin, maraming salamat.
I would like to thank Tips and Toast, Edwin Aguilar, Julius Star Salon de Manila. Ako po si Mariel Rodriguez, ang kapitbahay ni Kuya.
Ako po si Bianca Gonzalez. Nais ko magpasalamat kay Popo Gon, Alex Carbonella at isang paalala lang ho sa lahat ng nakakuha ng ticket para manood ng Big Night at the Big Dome. Mahigpit ho na ipinagbabawal ang pagdala ng bottled water, canned drinks, and video cameras. Gates will open at seven thirty p m Meron po kaming policy, strict policy, no ticket, no entry. At hindi na ho kami magde-distribute ng mga tickets.
nine ten po ang pasok ng Pinoy Big Brother bukas, kaya't magkita-kita tayong lahat. Ako si Toni Gonzaga, tayong lahat ay nakatutok pa rin sa pinakamalaki at nag-iisang teleserye ng totoong buhay. At ito ang Pinoy Big Brother Season two!
Sink mo yan! Ano ba dapat natin makita para mag-sink in yan?